Naramdaman ko ang hininga ni Hector sa liig ko. Napapikit ako at napakagat sa labi sa kiliting hatid nito. Okay, ang galing. Very good chemistry. Sigaw-sigaw ng istorbong si Kira. Ngumisi ako nang biglang may lumapit na mga alipores ni Kira para bigyan kaming dalawa ng mga robe. This is perfect. Okay na ito. Sabi ni Kira habang sinusuot namin ni Hector ang robe na binigay. Sinulyapan ko si Hector at kitang-kita ko ang di mapawi-pawing ngiti sa kanyang mukha. Ang damit. Eh kung alam lang naman kasi ni Kira kung anong nangyayari kay Hector, baka hinubaran na niya ito. Inangat ni Hector ang kanyang tingin at kitang-kita ko ang init ng titig niya sa akin. Ngumisi ako at nilingon na lang si Kera. Talaga, Ker? Patingin. Mabilis akong nagtungo sa mga photographers kung saan i-process agad yung pictures. They were right. Magaling ang pagkakakuha ng halos lahat ng pictures namin ni Hector. Nanginig pa si Kera sa gilid ko habang tinitingnan yung isang picture na nakapikit si Hector sa liig ko. Oh my gosh! Sigaw niya. Ang ganda ng pic na yan! Nagtawanan ang photographers. Dumami pa ang pictures na pinori ni Kira sa iba't ibang anggulo. May isang photographer na kuhang-kuha ang pagdiin ni Hector sa akin sa kanya. Nilingon ako ni Kira at pinagtaasan ng kilay. Ikaw na talaga. Tumawa siya. Tumawa na lang din ako habang nicheck ko halos lahat ng pictures. Inangat ko ang tingin ko pagkatapos kong makita ang second batch. Iginala ko iyon para mahanap si Hector at laking gulat ko na ang nakarobe, ngunit bahagyang bukas na si Hector ay kinakausap ng sandamakmak na babae kasama na iyong si Brenda kanina. Ngumuso ako at tinitigan sila. Tumango-tango si Hector sa isang model na mukhang may tanong. Nakangisi siya at halatang nasisiyahan sa mga pinag-uusapan nila. Nakakainis ah. Kanina pa ito. Kanina pa ako nagsiselos dito. Nakakairita. Naghanap ako ng pugad ng mga lalaki. Ayokong ako yung nagsiselos. Kaya humanda ka, Hector, at ikaw naman ngayon. Nilapitan ko ang tatlong baguhang models na kasama noong mga babae. Hindi ko naman alam kung anong sasabihin ko sa kanila. Kaya lang, determinado akong makipag-usap sa kanila.
Alam nyo, hindi naman sa nagmamarunong ako, pero ang kulang nyo kanina ay yung freedom nyo. I mean, masyado kayong conscious sa camera. Panimula ko. Nilingon ako ng mga baguhan. Dapat hindi kayo masyadong conscious, boys. Mga gwapo naman kayo, kaya siguradong maganda ang kuha nyo sa kahit anong anggulo. Tama si Chiska. Singit ni Kera. Kayo ang susunod sa brochure. Huwag kayong masyadong stiff. Umirap ako sa pagsingit ni Kera. Kahit kailan talaga, mapapil ang bading na ito. Eh nakaka-carried away yung sa inyo kanina, kaya di kayo mahihirapan. Reklamo nung isang lalaki. Sa amin, nakakakaba. Nagtawanan sila. Ngumuso ako lalo na nang naramdaman ko ang haplos ni Hector sa baywang ko. Let's go, anya. Just the way I like it. Kahit na may umaligid sa kanya, sa oras na makita niyang may kausap akong iba, ay agad siyang aaksyon. Nilingon ko ang mga masasama ang tingin na babaeng model sa akin. Isa-isa ko silang inirapan at nginitian. We are going, Kira. Utos ko kay Kira. Tumango siya. Nice working with you. Security team girl. Sa'yo din, Hector. Nandun na yung payment sa whole contract. Lumapit si Kira sa akin at nakipagbiso sa akin. You go, girl. Bulong niya, tsaka humalakhak. Tinampal ko ang braso niya. Bye, baby Hector. Patili niyang sinabi habang kinukurot ang braso ni Hector. Agad ko ring tinampal ang kamay niya. Bawal yan. Maarte kong sinabi. Ito naman, masyadong possessive. Sa'yo te, akala ko ba hindi? Umirap siya ng pabiro sa akin. Akin yan te. Gusto mo lagyan ko ng barikada para malaman mong akin? Tumawa ako at hinila si Hector. Ba, taray mo. Of course. Ngumisi ako at kinindatan si Kera bago umalis para magbihis sa dressing room. Iniwan ko si Hector sa labas. Alam ko namang pupunta din siya sa dressing room ng mga lalaki. Mabilis akong nagbihis sa harap ng mga bading na makeup artist at agad din akong lumabas. Hay salamat at may pera ako para sa Alegria next week. Hindi ko na kailangang manghingi ng allowance at makakabili pa ako ng mga bagay na gusto ko. Malaki-laki din ang kita dahil malaking clothing line iyon. Pagkalabas ko ay nakita ko agad ang mainit na mga mata ni Hector. Nakapamulsa siya at nakasandal sa dingding sa paghihintay sa akin.
Tayo na, sabi ko at nauna sa paglalakad. Tumikhim siya. Back to cold treatment. Nilingon ko agad siya. Kani-kanina lang, kung makahila ka parang maaagaw ako ng iba. Huwag ka na ngang magreklamo, Hector. Tsaka mo lang naman ako nilalambing pag nagsiselos ka. Pagtatampo niya. Siyempre, kahit na hindi pa tayo bati, ayaw ko pa rin may umaaligid-aligid sa'yo. Tumunog ang elevator at nakarating na kami sa basement kung saan naroon ang parking lot. Naglalakad na ako patungo sa sasakyan niya. Daan muna tayo ng A T M. Magwi-withdraw ako para pang tuition at allowance. Sabi ko nang bigla niya akong hinila at kinulong sa gitna ng mga bisig niyang nakasandal sa sasakyan. Biglang bumilis ang hininga ko habang tinititigan siyang ganon din na ang reaksyon. Kinagat ko ang labi ko at halos mapaliyad ako nang inilapit niya ang mukha niya sa leeg ko at naramdaman ko ang ilong niya doon. Bango mo, bulong niya. What are you doing? Mahinahon kong tanong. You are a pain in the ass, Chiska, bulong niya. Alam mo yon, nakakainis kasi alam kong kaya mong bumigay sa akin, pero ayaw kitang pilitin. Nanginig ang binti ko. Parang natutunaw iyon at anytime ay pwede akong lumuhod sa kawalan ng lakas. Especially when you are jealous. I like you jealous. All the time, Chiska. All the time. 'Cause the jealous you turns me on. Ilat. Nag-igting ang bagang niya. Sa isang segundo, sigurado talaga akong bibigay na ako sa kanya. Na papatawarin ko na siya. Agad-agad. Dito, walang paligoy-ligoy. Ngunit dahil alam kong walang maidudulot ang impulsive decisions kung saan cum laude ako, ay iniwasan ko iyon. That was probably the biggest freaking achievements of my life. At habang nag-i-exam ako, ay hindi ko na maalala kung paano ako nakawala kay Hector. Is this even healthy? May isasagot ba ako sa midterms examination kung puro si Hector lang ang laman ng utak ko? Napamura ako sa utak ko. Hindi ko alam ito ah. Hindi ko kasi napag-aralan ito habang nag-aaral kami ni Hector kasi di kami magkaklase sa subject na ito. May isasagot kaya si Hector dito? Anong isasagot ko? Hindi ako sanay na blangko ang papel ko, lalo na't essay ang isang ito.
Inubos ko ng mura ang pag-iisip ko dahil alam ko kahit na magkunwari akong nabasa ko iyong sinasabi dito ay magmumukha akong tanga. Kaya imbes na lagyan ko ng mabulaklak na salita ay ito na lang ang sinulat ko. I'm lost for words. Oh well, kaya naman depressed na depressed ako ng nagbiyernes at natapos ang buong midterms. Masaya ang lahat dahil tapos na ang impyerno. Pero ako, hindi. Dahil hindi pa iyon ang impyerno. Purgatorio pa lang iyon para sa akin. Ito ang impyerno. Nakuha ko na guys. Payag na si sir. Nakuha nyo na ba ang sa inyo? Iwinagayway ni Desiree ang isang liter. Umiling na lang ako at umirap. Oo, nakuha ko na ang sa akin at syempre, masayang masaya si mama sa balitang pupunta ako ng Alegria kasama ang mga kaibigan ko. Nakuha ko na ang akin. Sigaw ni Janine sabay talon-talon. May meeting tayo di ba ngayon, Des? Bukas agad alis natin? Tanong ni Tara. Oo, pupunta ang mga kagrupo natin dito ngayon para pag-usapan. Bukas agad. Nine hours di ba? Sabi ni Craig, nine hours daw ang biyahe. Tangnis talaga ang kapatid ko ngayon. Sarap kastiguhin at palatayan ng latigo sa sobrang ipal. Nako, excited na ako. Malaki ang ngisi ni Janine habang pinaglalaroan ang buhok niya. Matalim ko siyang tinitigan. Agad siyang nag-iwas ng tingin. Talaga? Saan banda ka excited, Janine? Ha? Sa trip. Alam mo na, hindi naman kasi madalas tayong magkaroon ng ganito. Anya. Ah, talaga? Oo. Sarkastikong sinabi. Alam mo may mga kabayo doon. Baka gusto mong sakyan din sila. Namutla siya sa sinabi ko. Hindi iyon napansin ni Desiree, pero madiin ang tingin ni Tara sa akin. Nagtaas siya ng kilay bilang pagtatanong. Ngumisi lang ako at nagkibit balikat. Andito na sila. Sigaw ni Desiree nang nakitang dumating si Clark, J B, Billy at R J. Great! Just, this is so great! Hello girls! Preskong sinabi ni R J. Hello! So ano, ready na ako. Anong oras tayo magkikita bukas? Dadalhin ko sasakyan ko ah. Ani R J.
Talaga? Ako din kasi, magdadala ng sasakyan. Sabi naman ni Clark na tumingin sa akin. Uy, ang dami nating sasakyan. Tika, pwede namang isa lang ah. Kanino? Tanong ni Tara. Akin lang R J, yung van ang dadalhin ko. Iyon na lang siguro. Kasya naman tayong lahat doon. Sabi ni Clark. Tumango si R J at pumayag kay Clark. So Chiska, nasabi mo na ba sa parents mo na doon tayo sa inyo? Tanong ni Clark na halos di ko pinansin. Kaya lang ay may sumagot na agad sa tanong niya galing sa likuran ko. Sa bahay kayo namin matutulog lahat. Mariing utas ni Hector. Nilingon ko agad siya. Nakita kong magkasama sila ni Oliver at mukhang kararating lang nila. Hala, taga-Alegria ka pala, Hector. Singit ni Janine. Magdadala din ako ng sasakyan. Ang sasakay sa akin ay si Chiska. Nilingon niya ako. Nakita kong kumunot ang noo ni Desiree at Tara sa sinabi ni Hector. Oliver, dagdag ko. Belly J B. Awkward nila akong tinitigan lahat. Damit, bakit ganito?